So guys, good morning! Ito, kakain tayo ngayon. At ang ulam natin ngayon ay paa ng manok. Paa ng manok na ginataan. Adobo sa gata. So, isang ano siya? Isang mangkok. Ang totoo niyan, kagabi pa namin ito ulam. Pero syempre, may kasabihan tayo mga Pinoy, mas masarap ang ulam kapag pinaulit-ulit. Pangat nga kung tatawagin, di ba? Alam niyo, isa sa mga gusto kung ba't gusto ko tong chicken feet, napakalinamnam niya. Kaya akong magawa. Kaya pati pagkain ko, binibidyo ko na. And look. Tingnan niyo siya. Tingnan niyo. Meron siyang sili. Ay, tumapon. Medyo masabaw siya kaya napadami ng gata. Pero masarap yun. Pag ganito ng ganito yung kinakain ko, grabe. Hindi malabo. Matumaba ako. Sarap. Hindi ito, isang subuan ko lang to. Mainit niya, maanghang pa. Lahat tayo, struggle yan. Pag kumakain tayo ng paa ng manok. Kaya pati kutsara ng ulam, nasa plato ko na. Yan o. Oh. Grabe oh. Nausok-usok pa siya. Kain na guys. Good morning. Ano to lang, hindi na ako nagkape. Nauna na yung kape. Kasi ang anghang niya. <laughs> So pag ininom ko to, pag nilabayan ko pa to ng kape, ewan ko na lang. Baka ma-heat stroke na ako. Ang sobrang lasa niya. Ang dami ko pang ulam. Hindi lang ako iinom. Hindi talaga technique para mabusog ka.